Magandang araw sa inyo mga kapugi. Ito ang part fifteen na paggawa natin ng treehouse dito sa taas ng bundok. Gumawa ako dito ng tiklad para gagamitin bubong. Dito sa pangalawang palapag, sipag at tiyaga lang ang puhunan. Bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Dahil sa nangyari noong nakaraang gabi, nung naabutan kami dito ng ulan, nang pagtulog namin dito sa treehouse dito sa itaas ng bundok, ay napagpasyahan ko nang simulan na itong paggawa ng bubong sa unang palapag ng ating treehouse mga kapugi. At itong dahon ng nyog ay gagawin kong tiklad. Bale first time ko palang gumawa nito mga kapugi. Karamihan talaga ginagamit sa paggawa ng tiklad ay ang dahon ng nipa dahil mas matibay yon at malapad ang mga dahon. Dahil wala namang puno ng nipa dito sa area namin, kaya ito na lang yung naisipan kong gagamitin. Pero meron naman ako nakikitang gumagawa nito gamit din ang dahon ng nyog. Maganda din sana ang anahaw mga kapugi, kaso medyo malayo na ang pinagkukuhanan namin nito at karamihan sa mga puno ay matataas na at medyo mahirap din sungkitin. Wala pa talaga akong karanasan sa paggawa ng tiklad mga kapugi. Ang gagawin ko na lang dito ay alalahanin yung mga nakita ko nung bata pa ako. Wala namang masama kung mali ang iyong pagkakagawa. Hindi naman lahat na nagsisimula ay perpekto kaagad ang mga resulta. Kung nagkakamali man tayo sa ating mga ginagawa, ay pwede naman natin itong ulitin para maitama na ito sa pangalawa. Mas maganda nga itong mayroon na naman tayong matututunan at dagdag na din ito sa ating kaalaman. Kung magaling ka dito sa larangan ng paggawa ng tiklad, ay huwag mo naman sana akong tawanan. Hindi ko naman ito kinukumpara kung ano man itong kinalabasan. Ang importante dito sa akin ay makagawa tayo dito ng bubong sa pangalawang palapag ng ating treehouse para kapag matulog tayo ulit dito ay hindi na tayo mababasa ng ulan. Kaya sa unang gawa pa lang natin dito ng tiklad mga kapugi, kung napansin nyo ay napakabagal ng pagkakalagay natin ng dahon at mainit na din dito yung ating pwesto. Kaya umakyat na muna ako dito para kunin itong lamisa. At dito ko na din inilagay sa lilim ng puno mga kapugi. Bale mataas na dito ang araw nung pag-akyat ko dito sa itaas ng bundok, kaya medyo mainit na dito ang ating kapaligiran. At sa oras na ito ay unti-unti ko na nakakabisado ang paggawa ng tiklad, kaso hindi pa gaanong pantay ang bawat dulo nitong dahon. At nung wala na akong masilungan dun sa ibaba mga kapugi, ay lumipat na ako dito sa ating treehouse at ipinagpatuloy itong aking ginagawa. At ang naobserbahan ko dito ay mabusisi pa lang itong gawin. Pero kahit ganun pa man ay pinagpatuloy ko pa din dahil gusto ko makita ang kinalabasan ng aking pinaghirapan mga kapugi. Kahit mabusisi nga ito ay ganado pa din ako dito sa paggawa.
At nung nakatapos na ako dito ng ilang piraso mga kapugi, ay bumaba na muna ako dito ng bundok dahil wala tayo ditong baon na dala. At pag-akyat ko ulit dito kinabukasan, ay nagpasuyo ako dito sa aking biyenan na kumuha ng dahon dito sa puno ng niyog at ako lang dito mag-alis ng dahon sa kanyang sanga dahil kapag ako pa ang kukuha mga kapugi ay hindi tayo kaagad makakagawa dito ng tiklad.
Ayan o, kaya puhunan yan.
Kasi
Ha?
marami.
Magpapulak na sana ko eh. Kala ko.
Bye.
Mapuntaan ako dito. Ano? Hindi ka nakakapasin yan.
Oh.
Palagay ko naman eh.
thirty, pero kulang na pa thirty.
Kulang.
Napulo, kaya. Ay. Dawalan dito yan mga kapugi. Wala ng buko eh. Nakisuyo. Aba, bilis matapos. But kung maka sampu ako niyan.
Ay, ilan ang ano mo?
Ha?
Ilan?
Kailangan ma thirty. thirty, kulang ata thirty no. Palagay mo, mga ganyan no.
Kukuha lang sana ng buko itong aking bayaw mga kapugi. Bababa na sana siya dito ng bundok kaya napasuyo na muna ako dito sa kanya. Naalisin ang dahon dito sa sanga ng niyog. Bunsong kapatid dito ng aking asawa mga kapugi.
Thank you. Oh, mabilis lang eh.
Sa akong trabaho ba?
Siyempre hindi rin mawawala ang sandaling kwentuhan.
Kasama siya. Ngayon, noong kwan, nung nagtayo si Tutong, wala kami nakulong. Oo. Eh, nete, tulungan mo muna ako. <laughs> Right, thank you.
Bali umalis pala dito ang aking biyenan mga kapugi. Naghahanap pala siya ng pwedeng maulam ngayong tanghali at lubi-lubi sana yung kanyang kukunin. Kaso wala siya dito gaanong may nakita. Kaya pagbaba niya dito ng bundok, ang kanya lang nakuha dito ay ang talbos ng kamote. At ako naman dito ay patuloy lang sa paggawa ng tiklad. Hindi man siya gaanong nakakapagod gawin mga kapugi. Kaso nakakangalay lang sa likod at sumasakit itong aking puwet sa kakaupo.
Kain muna tayo mga kapugi.
Pagdating dito ng tanghali ay kumain na muna ako dito sa taas ng treehouse dahil may baon ako ditong ulam at kanin.
Uh, itlog tsaka hotdog yung ulam natin mga kapugi.
Pagkatapos kong kumain ay napahinga na muna ako dito sa taas ng kubo dahil napakainit pa doon sa ating pinapwestuhan sa paggawa natin ng tiklad. Dito sa taas ng kubo ay napakapresko mga kapugi, kaya dito ko naisipan magpahinga.
At tinaas ko lang ng kaunti itong bubong para makapasok na maayos dito ang hangin. At nung di na gaanong mainit dito sa ibaba ay pinagpatuloy ko na ulit ang paggawa ng tiklad.
Ito pa lang lahat ang nagawa natin mga kapugi. Mabusisi pala ito. Bilangin natin mga kapugi. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Medyo malapad din kasi ito mga kapugi. Medyo mataas. eleven pa lang yung nagawa natin na piraso. Bale, unang gawa ko pa lang ito mga kapugi, kaya medyo mabagal yung pagkatahi natin. Pero at least meron tayo, meron na tayong nagawa dito mga kapugi. Doble kasi yung pagkalagay ko dito mga kapugi, kada isang tuklok. Dalawa yung nilalagay ko. Ayan, dalawa yung mga kapugi. Kaya medyo magastos siya sa dahon.
Kaya bumaba na muna ako dito ng bundok mga kapugi at bumalik na lang dito kinabukasan. Ngayong umaga pala mga kapugi ay sinamahan ako dito ng aking asawa dito sa taas ng bundok. Mga ilang araw kasi dito ang patuloy na pag-ulan dahil sa may bagyong dumaan mga kapugi. Kaya mga ilang araw din tayo hindi nakaakyat dito ng bundok. Nandito din ang aking biyenan. Siya dito yung kumukuha ng dahon ng niyog doon sa puno mga kapugi para makagawa tayo dito ng tiklad na gagamitin natin bubong dito sa pangalawang palapag ng ating treehouse. At abala din ditong gumagawa ng walis tinting itong aking asawa para makapagwalis siya doon sa itaas ng treehouse mga kapugi. Buti nga ay gumanda na naman ulit dito ang panahon para tuloy-tuloy na ang paggawa natin dito ng tiklad. Dati ay ginagamitan ko ito ng itak ng pagkuha ng dahon mga kapugi. Ngayon ay gunting na lang yung aking ginagamit dahil nakaraan bago ko ito tinatahi ay pinuputol ko din ang dulo nito ng gunting. At ngayon para diretso na lang yung ating pagtahi ay medyo gitna na ang paggupit ko dito ng dahon para medyo mabilis na akong gumawa di tulad nakaraan. Medyo mabusisi talagang paggawa ng tiklad mga kapugi, pero dahil atin na itong nasimulan kaya tatapusin natin to hanggang sa mabuo ang bubong ng ating treehouse.
Alam ko.
Nanguha pala dito ang aking biyenan ng kahoy para pangdagdag sa gagamitin namin panghaligi doon sa bubong.
So, nakagawa na tayo ng pulis. Maliit lang. Pero, pwede na magpulis-pulis dito.
Mga langaw pa. Mga kasi wala man sila
Pagkatapos niya pala dito magwalis mga kapugi, ay naggatong na muna siya dito para makapag-init na ng tubig para kami dito ng aking biyanan ay makapagkape na din. Pagkatapos ay magluluto na siya dito ng aming pananghalian at sinabawang isda lang yung aming pangulam mga kapugi. At kami dito dalawa ay tamang kape lang habang nagpapahinga. Sino ba naman hindi gaganahan na magluto dito kung ganito kaganda ang tanawin ng harapan ng iyong lutuan, mapresko na at nakaka-relax pang tingnan. At habang nagluluto siya dito ay bumalik na ako doon sa ibaba para ipagpatuloy ang paggawa natin ng tiklad. Maya't maya ay dinala ko na dito ang lamisa sa itaas para kami na dito ay manananghalian na. Inayos ko lang dito sa pagkakalagay para maipatong na dito ang palayok.
Hindi pa naman mga followers na. Oh, kapugi!
At pagkatapos namin ito mananghalian mga kapugi, ay pinagpaplanuhan namin ng aking biyanan kung paano namin gagawin ang bubong dito sa unang palapag ng ating treehouse. At bumaba na ulit ako dito para ipagpatuloy natin ang paggawa natin dito ng tiklad. Kaso naubusan tayo dito ng stick na kawayan na ginagamit natin mga kapugi. Kaya nagbiyak na muna ako dito ng kawayan para makapagsimula na ulit. Tapos ay tinulungan ako dito ng aking asawa sa pagputol nito ng mga dahon para tuloy-tuloy ang pagtahi ko dito ng tiklad at para marami yung magagawa natin na tiklad ngayong araw mga kapugi.
At dahil sa wala na ditong gagawin ng aking biyanan, kaya bumaba na siya dito ng bundok at naisipan na din na maglinis dito ng aking asawa dito sa kubo sa taas ng puno mga kapugi.
Tapos nalinis na rin siya. Ayan. Nalinis na siya. Ayan. Linis na.
Ano na kaya ini?
Bilang na.
Ito na yung nagawa natin mga kapugi ngayong araw. Tapos meron tayo doon naka-stock na uh, tiklad. eleven pieces yan mga kapugi. Tapos uh, eleven pieces na ito. Ayan. Bukas mga kapugi, gagawa na tayo dyan ng uh, bubong sa taas. Maglalagay na tayo dyan ng kahoy. Ito na, ilalagay na natin ito bukas. Kaya abangan nyo yung paglagay natin nito mga kapugi. Kaya hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga kapugi.
Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless inyo lahat.